Kamusta mga ka-fam? Welcome back sa inyong paboritong channel. Kung hindi pa kayo nakasubscribe, ano pang hinihintay nyo? Hit that subscribe button and ring the bell para hindi nyo ma-miss ang latest chika.
Mga ka-fam, hawakan niyo yung kape niyo ha, dahil mainit-init ang chika natin ngayon. May kumakalat na balita online na buntis daw si Loisa Andalio? At hindi lang yon, live-in na raw sila ni Ronnie Alonte. Totoo kaya to? O isa lang sa mga paandar ng mga bored netizens? Hmm, may resibo raw, may clue raw. Kaya tara mga ka-fam, himay-himayin natin tong chika na pang M M K ang level. Unang pumutok tong intriga sa social media, sa chika ni Ogie Diaz, sa vlog niyang Showbiz Update.
Uy, tanong mo naman kung si buntis si Loisa.
Bakit? Ano?
Ang sinasabi ay parang may nagpa-check up daw, pinapunta yung doktor dun sa bahay para check upin daw itong si Loisa.
Ayan, screenshot agad ang mga marites. At ilang araw lang, boom. Headline, Loisa Andalio, nachichikang buntis. Ka-live-in daw si Ronnie Alonte? True kaya? Eh sino ba naman ang di mapapaisip, di ba mga ka-fam? Kasi kaka-eighth anniversary lang ng dalawa. So ayun, may mga netizens na nagsabing, baka anniversary gift ni Ronnie si baby. Pero teka lang, hindi pa yan confirmed ha. Ang sabi ng ilang source, walang kumpirmasyon mula kay Loisa o kay Ronnie. Tahimik lang sila sa issue. At alam niyo na, minsan yung katahimikan, mas nakaka-curious. Pero wait ha, may throwback tayo dito. Noong dalawang libo dalawampu't dalawa pa, mismong si Loisa nagsabi na hindi pa sila live-in ni Ronnie. So bakit biglang may ganitong chika ngayon? Eh baka naman, may mga pagbabagong nangyari behind the scenes? O baka naman, sinasadyang i-blind item ng mga marites para magkaingay sa anniversary nila? Ang tanong ngayon mga ka-fam, may tinatago ba talaga si Loisa? Kasi ilang fans napansin daw na lately, medyo low-key si girl sa mga post niya at lagi daw naka-jacket. At si Ronnie naman, puro sweet captions lang, pero walang bagong picture nilang magkasama. Eh syempre, sa panahon ngayon, pag tahimik ang celeb couple, ayun, maraming haka-haka agad. Grabe mga ka-fam, minsan talaga ang imagination ng internet, walang limit. At ang mga netizens panay comment ng, hirap pala pag artista ka tas mayaman, pag nakain ka ng kamote, buntis ka na agad, haha sana all mga balew. Ano naman if ever na buntis? Blessings yon, alis mga marites. Ilang years na sila ni Ronnie and they have the money to provide, lol. Love you, bebe! If the tea is true, kailan ang kasal?
Okay lang naman kung pregi siya, may long time B F A, stable na din siya buhay at hindi na din nakakagulat. Kung totoo man, si Ogie Diaz na una pa mag-announce sa world ng blessing nila Loisa eh. Nakakainis lang pag mga ganyan balita. At ano naman if buntis? Hindi naman menor de edad si Loisa. She's a grown woman. Stop judging. Magdalawang libo dalawamput anim na guys, pero yung iba tao pabaliktad mag-isip. Ako pinaka-happy pag totoo ang chismis. Tandaan mo yan, Loisa. Oh grabe, supportive ng mga netizens. Pero real talk, mga ka-fam, Loisa at Ronnie have been together for almost a decade. At sa ganong katagal na relasyon, normal lang kung gusto nilang maging private sa mga bagay-bagay. Kaya kung may katotohanan man to, well, baka gusto lang nila i-keep muna habang di pa ready mag-announce. Pero kung chismis lang to, eh di panalo pa rin. Kasi ibig sabihin, relevant pa rin sina Loisa at Ronnie sa showbiz at sa puso ng mga ka-fam. Pero eto mga ka-fam, ano sa tingin niyo nga? May niluluto nga bang baby project sina Loisa at Ronnie? O gawa-gawa lang tong chika ng mga bored netizens na gustong may bagong i-post? I-comment niyo sa baba kung team may baby kayo or team fake news lang yan.
Huwag kalimutan mag-like, subscribe, and hit the bell for more updates. Kita-kits ulit sa next video, mga ka-fam.